Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading ha. <laughs> I love you all. So, sa mga hindi po kayang sumama kayo sa mga free. Kasi nagla-live po ako pag nakakahabol po kayo. Sumama kayo sa free reading natin. Okay? Pag live lang po yon. Pero kapag nagme-message po kayo through sa Facebook account namin, wala po kaming free. Okay? Kasi may ritual po yun eh. Hindi ko po pwedeng i-free yun. Mahirap po magtrabaho ng walang sangkap. Okay? So, money, love, problem, or ano ba yung problema nyo? Like, person nyo, gusto nyo kausapin, nakakausap po sila through panaginip. Yes. Grabe. May naalala lang ako. Yes. Kasi talagang amazing nangyari na trinabaho namin yun. Congrats pala sa kinasal, kina madam. Siyempre, privacy nila, ayoko banggitin ang pangalan. But, alam ko nanonood siya lagi. Okay? So, sorry, medyo makati ang ano ko. So, checking energies po tayo. <laughs> Wow! Ay, nako, nako naman. Talaga naman. Okay? You have a diamonds. We have a diamonds. Yes na yes. <laughs> Okay, don't tell me yung lalaki ganun din. It's okay. Excited, no? Maraming salamat pala yung nagbigay sa akin ng mga cream na pa-beauty product. Yung beauty product ko, in-stop ko na, hindi ko na kaya eh. So, yun, nagkasakit na ako. <laughs> Hindi talaga kaya. <laughs> Diba? Ang dami ko pang inaalagaan. But, nung hindi po yung pimples, by the way, sa nagtaka sila, bakit ano nangyari sa skin ko. Simula po kasi nagka-postpartum, hindi siya postpartum, I mean, potassium, sorry. <laughs> Nung nagka-bumagsak po yung potassium ko, na-stress ako, okay? So, kapag tulala ako, syempre kapag ano, yung that time yun, parang mainit, okay? Mainit, then ang dami kong ginagawa. So, may parang nakakapa ako. Ginaganon ko, kinikiskis ko talaga siya. Wala, pinaglalaroan ko lang yan. So, don't worry, hindi po yan pimple. <laughs> Talagang kinalikot ko lang talaga yan, mga madam ko. Yes, parang naging, alam yung biting nails? Di, bawal yun na, huwag kayong mag-biting nails ha. Yes. Alam niyo yung biting nails? Ganun po yun, pareho po sila. Parang nai-stress ako. So, ang ginagawa ko, iba yung habit ko. Kung iba ay nagba-biting nails, ako naman ganun. Nagaganon-ganon <laughs> ako.
Tapos, parang ganyan. Yung mga bigas-bigas. Whiteheads, ayun. Yun ang ginagawa ko. Tapos, ginaganon ko. <laughs> Hindi ko alam kung ganun din kayo, but yun, ganun talaga ako. Tapos, ang lalim ng iniisip ko lagi. <laughs> Okay. So, okay. Mga bossing, tayo naman. Ah, kayo naman. <laughs> Wala, natuwa lang ako kasi may nag-alala sa akin. Ano nangyari sa face ko? Yes. Wow. Okay. Plano, something. Pag-iisip, nag-overthink. Okay. Meron siyang taong kinat off. Okay, tingnan natin later. Okay. Uy, yung mga nagtanong pala sa beauty product ko. Actually, ang daming nalungkot. Nagme-message sa akin sa store. Ano, kasi meron akong underarm na cream, 'di ba? So, gustong-gusto kasi nila yon. So, saan daw makakabili? So, hindi na ako nagtimple, hindi na ako nagpaano, wala na. So, clinose ko na talaga. So, marami po talagang nagustuhan sa beauty product na pinagawa ko. Pinatimpla ko yun sa KMS. Yes, my own talaga yon. So, wala eh. Ang daming, hindi ko, isa lang si Miley Tarot. <laughs> Okay. Pero malikot ang utak ko. Gusto ko na adventurous. Adventurous akong tao. Hindi yung magala. Utak. <laughs> Masyadong maplano. Okay? So anyway, money. I know, Queen of Diamonds tayo ngayon. Lahat tayo. Happy birthday sa mga Virgo. Okay? Sana makuha natin ng alas para lahat. Kahit yung guy. Okay. Oh, wow. Okay. Oh, more blessings to us. Happy birthday sa mga Virgo. It's Virgo month, Virgo season. Okay. Ano ang energy ng iyong person? Alam ko naman, chismosa kayo. Bakit ka nandito? Gusto mo na makichismis sa person mo. <laughs> Okay. Di ba? Okay. Ayan, ano ko lang. Sorry, sorry. Ulitin natin. Okay. Seven of Heart. Uy, may mga kakikipag-date, ano? Yung mga single dyan. Ako. Handa kayo. Okay. Iyak ka na naman. <laughs> No, I'm just kidding. Oh. Laki ang chances na magkakaroon ka ng bagong love life. Yes. Panibagong pag-ibig, panibagong problema.
No, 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 joke. Uy, wow, ang ganda naman nito. Okay, someone na parang nare-realize niya talaga, no? Pakakasalan. Uy, ang ganda, ang ganda. Gusto ko. Gusto ko pure of love, money, and wow. Okay. Presence mo to. Anong energy ng person mo? O, ikaw ba to? Tanungin nga natin. O, kasi mama, yung third party. Ching. <laughs> Yung akala mo na ikaw yung pala. Ah, oh my God. Okay. Oh, okay. 6 and 3. Okay, so naka-black sila. Yan. If ever yung third party na nandoon yung person mo, nag-aaway to. Kung hindi sila nag-aaway, gusto makipaghiwalay ang person mo. Okay, kaya pala full of heart. Kasi dahil may 7 dito eh. Gusto niyang bumalik sa piling mo. My gosh. Parang kasalanan mo pa ngayon. Diba? Kasi yung third party galit sa'yo eh. Iniisip niya nagkukontak ang kayong dalawa. Yan. Ay. Okay. I-try ko lang to ha. Okay. Alam mo yung cellphone, pag nanonood kayo, ilapit nyo. Kung gusto nyo mag-connect pati ako. Okay? Ilapit mo and close your eyes. Okay? Pag sinabi kong close, close. Okay? Ilapit mo yung ulo, yung noo mo. Okay? 1, 2, 3. Close your eyes. May nakikita ka bang parang box? Black. Okay? Meron. Kung meron, nag-connect tayo. Ha? Okay? Again, ha? Ilapit mo, ha? Titigan mo ako. Titigan mo ako. Ulitin natin, ha? Okay? Titig. Mata sa mata. Okay? Ilapit ko yung kamay ko, ha? Close your eyes.
Wow. May pyramid ako nakita. So, kung nakikita niyo nakikita ko, i-comment niyo dyan sa baba. So, ibig sabihin, nag-connect tayo. Okay? At isasama kita sa aking rituals. Malakas na enerhiya ka, ibig sabihin. Okay? So, inshallah, marinig ko ang iyong kahilingan sa puso mo. Okay? Sige. Fear of abandonment, chasing, confident. The chaser. I know. Sino bang hindi tanga sa pag-ibig? Ang daming nagiging tanga sa pag-ibig, ano? The chaser. Tingnan mo, nahulog ka na sa bangin pero wala, tinatry mo talaga. Ginagawa mo lahat-lahat na makakaya mo. Full of force, full of love. Bulag, bingi. Kasi gusto mo talagang makapunta ka lang sa gusto mo. Or magawa mo talaga yung gusto mo. Okay. Wow. Twin flame. Marami sa twin flame talaga pinagtagpo pero hindi tinadhana. Sa totoo lang. Ewan ko kung wala akong pakialam kung ibabash ako sa kung may mga tarot reader dyan ha. Pero, how sad, di ba? Siyempre nakakalungkot yung, ang sarap kasi magmahal tapos mawawala, hindi lang pala kayo, di ba? Nag-invest ka ng time, panahon, pera, lahat. Kung naglalakjaw ka na sa kaka. Di ba? Hindi lang yung pera, hindi yung katawan, my God. Pati, maglalakjaw ka na lang eh. Hindi, nakakainis. Tapos hindi pala kayo lang yun. <laughs> Nakakaloka yun. My God. Insecurity, I can feel. Yung kaninang ginanon ko.
I can feel na ang dami mong insecurity. Yes. Like, I know may nagde-drain sa'yo, may nagtaong binababa ang pagkatao mo. Hindi lang to about love. This is not just only love. You are just also chasing your dream. Alam mo yun? Parang mali kayo. Maling-mali kayo sa mga sinasabi niyo sa akin. At, <clears throat> sorry. <clears throat> And kaya ko to na mag-isa. Kayang-kaya ko to mag-isa. Wow. Girl, my God, madam, ang tapang nyo. Kung ganyan yung energies niyo, talagang napakasaludo ako sa inyo. Kasi wala kang takot eh. Parang energy rin to ni The Fool. Taking leap of faith. Diba? Minsan, tumayo ka sa isang salamin na sabihin mo sa sarili mo, if you're feeling down, ang layo na eh, ang dami, ang taas ng narating mo para sumuko ka pa. Diba? Siyempre, hindi mo deserve yun. Diba? Hindi mo deserve yun para sumuko. Go for it. Okay, so, sorry ha, pero I think sinasabi mo lang, ay, hindi ko siya iniisip, pero bakit lumalabas sa isip ko? Bigla-bigla na lang. Merong ganun. Alam nyo, kapag bigla nyo naiisip yung mga exes niyo, iniisip nyo ka rin. Yes. But meron naman kasi na parang nagpapalipad na hangin. Tinatawag ka. Kaya better talaga magpa-reading kayo. If ever you are not feeling better, okay? If minsan na parang feeling mo balisa ka, hindi mo ma-explain kung ano yung nararamdaman mo talaga. So, magpa-check ka. Okay. Dalawang klase kasi yan. Merong balisa. Ang balisa kasi hindi masakit yan. Nag-iisip lang yan. Meron kasing isa nananakit talaga. Diba?
So, huwag naman sana kayong dumating sa punto na parang sasaktan kayo. Diba, meron dito nag-try na gamutin din nilang person nila. In a bad way. Mag-ingat kayo ha, sa mga gayuma-gayuma. Alam mo yung gayuma, may balik yan sa inyo. Yes. Yung mga napapanood nyo lang sa Facebook, tapos gagawin, ay, kumuha ka ng ganito, itong gawin mo. Oh my God. No. If you are doing some rituals na napanood mo lang sa Facebook na hindi naman kompleto, patay, demonyo matatawag ninyo. Dapat, if, halimbawa, yung client ko, may papagawa ako sa kanya, pwede niyang gawin yon. Kasi, nakaback up ako eh. Nagre-ritual ako eh. Okay, so ibig sabihin, nagko-connect kaming dalawa. But if you are just doing some ritual na o hindi mo alam ginagawa mo, pwede nyo matawag yung demons or talaga matuluyan. Maghihiwalay talaga kayo. Okay. Pag nagsasama kayo. Pero syempre, like I said, hindi yan lahat. Hindi lahat makaka-resonate dito sa cards ngayon ha. Okay. Iba-iba ang energy ng marami kayo eh. So, hindi yung like magpa-personal reading talagang ano ka, ikaw lang. Okay? So, relax lang. Chasing something. Okay. Ah, oh wow. 3 cards. Like, more of love. More, sobrang saya mo ngayon. Magpaparamdam ang dating pusong natulog. Makakatanggap ka ng tawag, makakatanggap ka ng balita, magiging masaya ka, and halimbawa, nagpirmahan kayo ng something, any kind na papel na pinirmahan mo, job, like, alam mo yun, anything na pipirmahan mo, magiging good news, makakatawag ka ng good news or makakatanggap ka ng good news. Yes. So, claim this reading, ha. Okay. More abundance. Yes. Mirror. Oh, kakasabi ko lang kanina. Yan. Okay. Forgive yourself. Sometimes, kapag yung manifestations ninyo hindi nangyayari, meron kasi kayong blockages. So, I do it for you. Kapag nagpa-reading kayo, ako po yung gumagawa para sa manifestations ninyo. At free na po yun sa reading, mga mahal ko. No need to, ano, no need to, oops, sorry. Wala na kayong dapat gawin pa. Trabaho ko na yun. Yan ba? Okay. So, Ang ganda ng cards. Wow. Ayan, ang ganda. Okay. So, ano bang nararamdaman ng person na to? Yung nararamdaman ng person na to after na mag-chase or something? After na pinaglaban mo siya? After na minahal mo siya? After ng effort? Pagmamahal? Right now, ano ginagawa niya? Anong nararamdaman? Anong nasa puso niya? Ace of Mirror. Wow. Seven of Roll and Three of Rolls. Parang may magandang balita talaga sa inyo. Meron naman dumating, oh. Why? Oh, okay. That's good. Wala to. Okay, tanggalin ko. Ah, Ten of Stones. Okay. Abundance. Ay, Diyos ko po. Wow. Ito kasi, ano nararamdaman ng person mo sa'yo? Gusto kong humingi sa'yo ng patawad. Like, parang kumakatok siya sa puso mo ulit. Chi-chase ka niya, magpaparamdam siya sa'yo, liligawan ka. Magmamakaawa na ayusin to. Full of love. Okay. Ito yung good news. Sa mga nagsasama dyan na feeling mo, wala nang pagmamahal sa yung person mo. Bumabalik ang pagmamahal niya sa'yo. Yes. Bumabalik. I know nakapagsalita siya sa inyo masakit. Wala siyang pakialam sa'yo. But, nung naging time na cold ka na sa kanya or parang naging ilag ka, parang ginising siya ng parang, ay, teka lang, mali itong ginagawa ko. So, titry niyang i-win back ka niya. Yes. But, ito nga, Ten of Rolls and Ten of Stone. Wow. Tears of joy. Tears of joy.
Bakit may tears of joy? Sa totoo lang, ito yung nararamdaman niya ngayon. Ang swerte ko pala sa taong to na pinakawalan ko. Ang swerte pala na naging akin siya before. At ang laki kong tanga, pinakawalan ko, pinagpalit ko, binitawan ko. Na noon, ang babaeng naghahabol sa akin dati. Ang babaeng mahal na mahal ako. Ang babaeng kaya akong tanggapin lahat ng kahinaan ko. Ang babaeng tunay na nagmamahal sa akin. Binaliwala ko yun. Kaya naman, umiiyak siya. Maybe your energy mo din to at malalaman mo na lang na matatanggap mo yung balita talagang hindi siya okay. Kung hiwalay na kayo. If pinagpalit ka niya. So, hindi ko alam kung anong trabaho ng person mo. Pero, meron ditong nanonood. Nakipag-ayos ka nga. Yes. Don't get me wrong, please. Nakipag-ayos ka. Pero, hindi mo nakakalimutan yung ginawa niya sa'yo. At yan yung dahilan kung bakit ka may anxiety. Yes. Ang laki ng tiwala mo sa kanya. Sobra. Hindi mo in-expect na one day, mismo yung tao na akala mo best friend mo, na akala mo lahat, lahat, lahat. Alam mo yun, kakampi mo, safe ka, magbibigay ng kaligayahan mo lahat. But you are wrong. You are wrong.
Itong tao na to ay may merong lihim na hindi pa nasasabi sa'yo. Maybe meron siyang addictions, like anything na addictions. Alam niyo na yun. There's something wrong with this man. Perfect. Yung life, siguro yung iba dito kulang na lang ikasal eh. Ay, may bigla akong nakita. Alam kong inayawan ka na. Iniwan ka na. Nagmahal, nasaktan, binuo mo ulit yung sarili mo. But nandito ka ngayon, umaasa na meron pa rin isang taong magmamahal para sa'yo. Isa lang masasabi ko ni madam or boss kung lalaki ka man. Huwag mong isara yung puso mo. Kasi once mo nang isasara yan, may missing opportunity ka na. Baka mamaya, yung lalaking hinahanap mo, nandiyan na pala. Tinataray-tarayan mo lang. Okay. So, pero grabe yung emotions ng person mo ha. Umiiyak talaga siya sa'yo. Maniwala ka sa akin. If ever wala ka ng idea, hindi mama pride kasi yun eh. Hindi mo naman kasama yun, di ba? Hindi mo naman kasama yung 24/7. May mga lalaki talaga kasi ma-pride din. Kahit nahihirapan yan sila, Diyos ko. Bahala nang mangyari, wag lang nilang malaman na malambot ako. Ganun sila eh. May iba talaga totoo, eh, walang lalaki. Hindi, meron. Kahit babae, meron. Totoo yan. Meron po talaga. Hindi ko rin maintindihan bakit may mga taong ganun. Ang sarap kaya magmahal. Diyos ko. Sarap kaya may katsupa. <laughs> May chinichops kang lollipop ah. <laughs> Diba? Diyos ko, sarap mabuhay. Nakakaloka. Sarap ng lalaki. <laughs> Ay, sorry sa mga mami dito, yung mga lola. I'm sorry. Alam ko, Diyos ko po, patawarin tayo. <laughs> I'm sorry. Ganun talaga kami mga generations and ganun yung personality ko. Escape mo na lang kung ayaw niyo. Ganun po talaga. Okay, yung mga religious teacher, sa military landi. Oh my God. Nakuha ko na naman to. Wow. Talaga may message para sa inyo. Nakuha ko na naman to. Grabe siya. Wow. Perfect. Okay. The third party. Hindi siya masaya. Away bate. Nasasaktan din siya. Third party. Nakakaawa din. Well, kasama niya yung person mo, pero hindi ganun ang buong pagkatao niya. Kasi, alam niya may ginagawa siya. Meron ditong nanonood na spell ang person mo. Yes. At alam ng third party kung ano yung sekreto niya. Well, kung gusto niyo magpa-reading, Miley Tarot, nandyan po yung aking Facebook account. Ipapakita ko po sa screen. So, ingat po kayo. Maraming salamat. Anyway, maraming salamat po sa nagbigay sa akin ng mga beauty product. Huwag kayong mag-alala, <laughs> hindi po yan pimple. So, kinutkot ko lang talaga yan. <laughs> Okay, maraming salamat po talaga sa concern ninyo, ha. <laughs> Huwag kayong mag-alala, iiwasan ko na yan para hindi kayo ma-stress. I love you. Mag-ina yun sila eh. So, anyway, si ano, tawag dito, nagpapasalamat sila kasi yung tatay nila umuwi na at bumalik na sa kanila. Okay? Maraming salamat po sa tiwala. And sa gusto niyo ng pa-love spell, money spell, sa lahat, mag-message lang po kayo. Meron tayong admin dyan. Bye!